Ang content creator nga si Boy Tapang.
Uy,
Katong kagapon si Snail Man man to siya.
Nagdungan man Oh.
Oh, karon si Boy Tapang na pod.
Agoy.
Nahitabo, mga kasama, sa mga wala pa nasayod, gisindihan ang kaugalingon.
Uy.
Nya, nag-inom pa gyud daw og gasolina.
Para lang daw content. Dito man nahitabo sa
For the content. Sa Calinog, Iloilo.
Oh. Unya, kita pa ko ato nga video. Ingon pa gyud siya nga murag ano ba kana ganing pahinumdom nga do not try this at home. Unya, taod-taod pag bugas sa kalayo, nasunog ang iyang lawas. Pero ingon nila gisunog daw to for the content. Wa na pud na mao, na unsa naman taon na.
Nakaangkon ba yan taon siya kanang third degree burn, second degree burn?
Uy.
Basta nadala siya sa ospital after ato niya. Makita gyud ang iyang lawas gyud na nagkapaso-paso gyud, mga kasama, no. Kana gyud dugang pahinumdom ilabi na sa mga ginikanan nga dunay anak nga kana ganing naga-explore nga mahimong maybe vlogger inana.
Nabay uban mga bata karon na nga gina-appeal sa mga ginikanan unya ang mga istorya gani kay abi og katawanan. Kana mo tubag-tubag, unsa naman pod suguon ko nimo. Unya mo katawa dayon ang mga netizen dito social media. Katawanan man kakuan uy. Ikatabian nimo. Oh, do you think, Radyoman Abi, nga maayo na siya nga kapaniminan sa kining mga anak nga ang ginikanan mo may mag-vlog-vlog, no?
Dili gyud. Kana pod.
Unya apilo nila ang mga anak. O, unsa naman pod suguon ko nimo. <laughs> Tapos napag yung mga linyahan din na about love. Nya suguon nila ilang mga anak niya ikat-kat gani.
Ah, oo.
Oo.
Oo, kana, oh. Kana bitaw ang usually ginabuhat sa mga ginikanan kay ang mga bata cute manggod.
Oo.
Kung ang ginikanan medyo <laughs> dili cute.
Murag dili cute.
<laughs> Ang anak ang i-content.
Oh, i-content nila. Ipa vlog dayon atong linya nga. For example, kuan, sabligi daw ang imong kaugalingon og asin. Unya ikat dayon, ikat dayon, ikat. Basin gilumay ra daw kaniya. Oh, ay maingon ana tapos maingon daw, look, ka-cute gyud nimo oy. Ka-cute gyud nimo dong day oy. Una na mauning ubang contents gyud ha.
No, diba? Pero Radyo Man Renz, napud ko na-realize. I think ang Usa sa mga rason nga nung gibuhat kini sa mga content creator tungod sa kawad-on.
Yes, unsa may realize? Kana pod no.
Kana.
Mo kuan ta mo tuod gyud ta ng kawad-on.
Kay
Kana lang kay ang ang resulta sa ilahang gusto nga mahitabo mo padong didto sa dili maayo or kini ganing epekto sa labi na sa mga bata.
Kana lang po. Mao man.